Natulog siya. Nice, nice, nice. Good morning mga kapilipi. Oh, natutulog yung aking nahuling sawa. Ayan siya. Uh, bibi pa siya. Uh, isang metro kalahati yan mga kapilipi. Nahuli ko siya. Natutulog siya. Ayan oh. Wow. Charap, charap, charap. Natutulog siya.
Patingin nga kung ano itsura niya.
Ayan, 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 ayan. Oh. Ayan, natutulog. Ayan, ulo niya. Oh. Ayan, ulo niya. Natutulog siya. <clears throat>
Kami na tinuklaw ang kamay mo, no?
Nice. Ayan mga, mga kapilipi. Oh. Nahuli siya kag- kagabi. Ayan, nakikitulog sa bahay. Ayan siya, natutulog siya. Ayan. Ayan, ang sarap ng tulog niya. Wow. Nice. Pero nasaktan siya kagabi ng konti. Nag, uh, nag ano kami, nagpatentero kami dalawa eh. Ang galing niya tumakbo eh. Uh, kaya nahuli ko siya. Nakikitulog sa bahay. Ayan siya. Nice. Nice python mga kapilipi. Yan po yung uh, python.